Yung uh, pag-test niya is napakabilis. Yes. Sabi ko nga, kung talagang matino ang ating uh, kusinado, kongreso, kung matino sila, ito po ay usapin ng 115 million Filipinos ng ating bayan. Usapin ito. Mahirap bang gawin? na pag-uusapan ito sa Senado at Kongreso? Dahil ito di ba ang layo ni nila dyan in aid of legislation? Di ba? Puro ganun yung lagi nilang sinasabi at dapat panagutin o magkaroon ng kalinawan para sa taong bayan. Eh, bakit eto presidente to Hindi naman exempted ang presidente. Exactly. Dito sa investigation na ito, o oh may credibility siya, o oh may leadership, leadership siya, which is wala nun, mga kababayan. But for the sake of our conversation dapat hindi na po shh, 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 hindi na dapat tayo magparang magmamakaawa para mm. gawin yatao nagpusa na dapat siya oh. para malinis malinaw na ito no less than the former and the first executive secretary of the president in the person of attorney Vic Rodriguez ang nagsabi, dubious it appears ang drug testing result and process na ginamit ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. when he filed his Certificate of Candidacy last November or October 2023, 2021. Okay. Bakit? Two minutes may result na at hindi malaman paano kinuha ang proseso, saan kinuha at paano kinuha. At it appears, sabi ni Executive Secretary Victor Rodriguez, wala pang uh, two minutes nakuha na ang result na ito. At ito ay nagpapakita, ang eh, dokumento, naka-flash ngayon itong drug test result uh -huh. ng Pangulo before he filed the Certificate of Candidacy. Miss Maharlika, how valid and important is the challenge right now for the President to take dito sa sinasabi nating hair follicle or DNA type drug test in public transparency na kasama pati na ang vice presidente lahat para kung hindi siya sabihin niya hindi siya sinisingle out lahat na matatas na opisyal ng bansa Kasama pa kami dito na nag expose dito sa kanya upang ito ay makita ng sambay ng Pilipino. How important and very crucial yung ganong challenge na yan sa Pangulo to take uh, para ma-recover ang integrity ng kanyang office at ang kanyang uh, sarili mismo? It's highly important at dapat urgent yan. Dapat nga sa panahon na to nakapag-drug test na po siya. Dahil napakadali lang gawin kung kaya niyang magpulong test before the election yun nga yung uh, less than, oh, two minutes almost two, uh, more than two minutes lang na kanyang uh, test, eh bakit hindi niya kaya gawin ngayon? Ay, eh, by, by, the way, di ba? Ito mm. yung, yung kaduda-duda dahil si Marcos Jr. lang, uh, if you compare dun sa mga other politicians like Inday Sara, yung uh, pag-test niya is napakabilis. Yes. Sabi ko nga, kung talagang matino ang ating uh, kusinado, kongreso, kung matino sila, ito po ay usapin ng 115 million Filipinos ng ating bayan. Usapin ito. Mahirap bang gawin na pag-uusapan ito sa Senado at Kongreso? Dahil ito, di ba, ang layunin nila dyan in aid of legislation. Di ba, puro ganun yung lagi nila sinasabi at dapat panagutin o magkaroon ng kalinawan para sa taong bayan. Eh, bakit ito, Presidente to Hindi naman exempted ang Presidente. Exactly. Dito sa investigation na ito. Diba? Hindi, Ibig sabihin, itong investigation na ginagawa dyan sa Senado at Kongreso, uh, exclusive lang. Kaya Pastor Kibuloy, kung gusto nilang gipitin, hmm. dahil, you know, ang uh, presidenting na dapat na magpaliwanag siya dito, or simply na nga lang po, eh, mag-drug test siya. Hmm. Pero bakit ayaw niyang gawin? At ulitin ko muli, itong uh, mga doktor, yung doktor dyan na pumermas sa kanyang test, dapat nga magsalita din po yan eh, Ga bakit ganun kabilis? Mm. Like more than two minutes lang ang test na ito. Sabi ko nga, handwashing pa lang, ilang uh, segundo ang uubusin mo doon. ba diba? Preparation, mm. documentation. So, hindi po pwede ulit ibaliwala ng ang gobyernong ito. Lalo na ang presidente na ngako sa bayang ibabangon niya. Mm. Bakit binabaliwala niya ito? Simpleng challenge lang. By the way, si Attorney Vic, na dati niyang executive secretary, yes. test na. Mm. At ang, ang uh, marami pang iba na sila-challenge siya. Di ba? Ah, uh, I challenge also oh, siguro in Daisy Sara no para baka oh. sumunod si Marcos Jr. Oo, oh, para diba? hindi din sa sarili na, for niya. For sure <laughs> napapanood naman niya tayo para ulitin ulitin yung uh, you know, yung test before the election. At saka maingay na po tayo sa ano eh, uh, hindi lang sa sa social media, kahit sa mga uh, parlor, <laughs> sa mga palengke. Pinag-uusapan na eh, itong pulburon-pulburon hmm. pulburon ni Marcos Jr. Hmm. So, kung talagang may pagmamahal si Marcos Jr. sa bayan, o oh may kredibilidad siya, o oh may leadership, leadership siya, which is wala nun, mga kababayan. But for the sake of our conversation, dapat hindi na po, sh, hindi na, dapat tayo magparang parang magmamakaawa para mm. gawin niya Nagpusa na dapat siya. Oh. Para malinis. Ma malinaw na ito.